Pasensya na madilim kasi four A M ko na nakita tong um, video reply ni Bernadette. Ayan. So looking at this map, Bernadette is saying that West Philippine Sea is located within the Philippine Exclusive Economic Zone. Itong may blue area dito sa baba hanggang dun sa taas. May mga katanungan ako para sa iyo, Bernadette. This page that I am showing to you is part five of the UNCLOS. Uh, it deals with the exclusive economic zone. So basically, dinidescribe nito kung ano ang exclusive economic zone. Please take note of these two article, Article seventy-four and Article seventy-five. For the sake of this video reply, I will just focus on Article seventy-five. You can pause to read, but I want you to focus on paragraph two. Sa paragraph two kasi, sinasabi that the coastal state shall give due publicity to such charts or list of geographical coordinates and shall deposit a copy of each such chart or list with the Secretary General of the United Nations. Ngayon, ang question ko sa iyo, Bernadette, since may hawak ka ng mapa, na i-publish na ba yung mapa na yan at na-chart na ang mga coordinates? Kasi yun ang requirement ng UNCLOS um, for the Exclusive Economic Zone. Ngayon, eto naman yung pangalawa kong tanong para sa'yo. Itong mapa na to ay nagpapakita ng iba't ibang mga limitasyon ng ating teritoryo at iba't ibang mga maritime features according sa UNCLOS, sa mga local laws at saka international treaty. So focus ka lang muna doon sa two hundred E E C, which is itong linya na ito. Ayan, paikot. Ayan, hanggang dito. Yan yung two hundred nautical miles na tinutukoy. So, ang sinasabi mo, ang West Philippine Sea ay somewhere here. Tama? Itong question na to medyo petty, pero itatanong ko na rin sa'yo kasi baka alam mo. Bakit sa West Philippine Sea lang tayo concern na concern? Paano naman yung ibang parts? Kagaya nitong north side, itong south side, at saka itong east side ng ating E E Z. Hindi siya priority. West lang. Kidding aside, ito ang mas importanteng question dito sa mapa na to. So, ang sinasabi nyo, ang West Philippine Sea is somewhere here at ang West Philippine Sea ay atin. Now, take a look at this dotted line na maliit, nandyan sa maliit na box na yan. Yan ang limit na itinalaga ng P D one five nine six, kung saan naglatag tayo ng claim para dito sa area na ito.
So kung makikita mo, meron itong area na lampas sa exclusive economic zone. So anong ibig sabihin nito? Ang West Philippine Sea ba? Na sinasabi mo na within exclusive economic zone ay hindi nasakop ang part ng kiniklaim natin na territory under P D one five nine six, which is ito. Bago ko makalimutan, ang P D one five nine six ay batas na naglalatag na atin ang Kalayaan Island Group. Itatag na lang kita, Bernadette, sa comment section na hintayin ko yung mga sagot mo.